Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ito po ang kargado, na kung saan ay hayaan ninyong basahin ko ang Ebanghelyo sa araw na ito upang maging gabay at lakas natin sa pang-araw-araw na buhay. Maging kargado man tayo sa pagsubok at hamon sa buhay, magagawa nating lampasan ang lahat ng ito dahil kargado din tayo sa mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata dalawampu't isa, talata labing lima hanggang labing siyam. Nang muling napakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito?" "Opo, Panginoon. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga batang tupa." Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Ani Jesus, "Pangalagaan mo ang aking mga tupa." Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat makatatlo siyang tinanong, "Iniibig mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, nalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo, at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig." Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamamatay si Pedro at sa gayo'y maparangalan niya ang Diyos. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Manalangin po tayo. Panginoon, patawad po sa aming mga nagawang kasalanan. Patawad po kung minsan ay hindi namin naipapadama ang pagmamahal namin sa aming kapwa, lalo na sa panahong napagkakaitan namin sila ng tulong at hindi namin naibabahagi ang mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Tulungan mo po kami, Panginoon, na magkaroon ng mapagmahal na puso. Gabayan mo kami sa landas patungo sa iyo, sapagkat batid namin na magkakaiba man ang aming nilalakbay sa panahon ngayon. Alam namin na iisa lang ang aming patutunguhan. Walang iba kundi ang makasama ka sa buhay na walang hanggan. Ang lahat po ng ito ay idinadalangin namin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.